Broom! Broom, broom?
Marunong siyang humawak, oh.
Smiling siya, oh.
Wala siyang short.
Ay, walang brief! Ayun, oh! Ay! Broom, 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 broom.
Bale, ang ginawa lang kay ano, kada ano, buhos lang, no pa?
Ha?
Yung bale, ang ginawa lang dun sa 250 ni, ano, buhos lang, di ba?
Ah, puro buhos.
Puro buhos lang. Wala siyang mga, ibig sabihin,
Broom, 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 broom.
maliit lang naman.
Ayun, boss.
Bunny?
Yung pinunta
Ay, alam brief. Ay!
namin doon. Sa Pusata. Yung madaming taga ano.
Broom, broom. <laughs> Pong, pong. Pong, pong. Pong, pong. Ba? Tuto na ka ban? <laughs>
Si Christian yung may out.
Sige, yun.
Hmm?
Galaw mo siya.
Ayan, inaantok na talaga rin ko.
Nangantok na.
Yeah.
Talaga inaantok na yung anak ko. Lasing na. Lasing na yung anak ko.
Kala mo nalasing eh.
Lasing. Lasing na yung anak ko.
Broom, broom.
Lasing na siya talaga.
Broom, broom.
Naku, maiinis yan.
Galaw-galaw mo na rin para makatulog.
Ay, mga anak ay nakakain na doon, Jules. Jules. Jules, kain na. Nakakain na.
Halika, kain na tayo.
Sumubo na ako kanina.
Yung kuko ni ano, may sounds pa.
Kasi masipag silang mangingitlog pag may sounds. Kaya yung sounds niya yung magdamag.
Nakabukas lang yan?
Yung may sounds, no?
Ah, oo. Gusto nila may sound.
Tuto na kabahan. Hey?
Ayun, dinideliver niya. Yung mga kahon na yan.
Maliit muna yun. Ako, ganyan mo kang sisiw.
Hindi galaw-galaw mo para makatulog.
After 2 months, doon pa lang siya mangingitlog.
Tuto mo. Tuto na kabahan. Tok mo.
Na, Louie, kain na kayo. Ano na, kain ka na yan? Hindi kaya eh?
Nakatulog sa broom broom. Gusto talaga yung broom broom.
Dalawang beses na. Dalawang beses na natulog.
Ibang batang.
Mabait siyang anak na yan.
Si Bunny nakatulog sa broom broom.
Ah, tara na, lilipat na kita. Tuto ka na, mag-diaper ka na. O, tara.